Na din po. So tignan natin yung loob, kung ano bang mayroon po sa loob po ng Suzuki DZIRE, bakit kailangan nyo po ito piliin or kailangan nyo po ito bilhin para po sa isa sa mga pagpipilian natin po na option po. So ito guys, no, bibili ka ba ng Suzuki cars at naghahanap ka ng maayos at legit na legit na car salesman? Ayan, baka ako na po yung hinahanap mo. Ako si Rammel Gonzales, Sales Manager, Suzuki Auto Caloocan Branch. 16 years na ako dito sa Suzuki Auto Caloocan Branch. At ayan, so sabi ko nga po, pag naghanap ka ng maayos na kausap, mabilis ka transaksyon, ako na ako na po yan. Puntahan mo ako dito sa Suzuki Auto Caloocan Branch, dito sa guard on duty namin, hanapin mo ako. O di kaya, dito sa showroom duty namin para ma-endorse nila po kayo sa akin. At tara, mag-usap-usap tayo dito at maibigay ko yung lahat ng gusto mo. Hi guys! Welcome to my YouTube channel, Rammel Gonzales. And ngayon, no, ngayong araw, <laughs> sa lahat ng mga nakakita po ngayon at nakakapanood, demo ko sa inyo ang pinaka-latest at pinaka-bonggang-bongga natin ngayon, no, na Suzuki DZIRE EGS 2025 year model po. So ito guys, ide-demo ko sa inyo and alam ko, gusto-gusto niyo po bumili. Gusto-gusto niyo po kumuha. Pero hindi pa po kayo nakakahanap talaga ng <laughs> ano, ng sasakyan na kaya po sa budget, na swak na swak po sa pera nyo at saka sa income nyo po. Ito, malay nyo baka ito isa sa mga pwede nyo po pagpilian na pwede nyo po makasama na ma-achieve o mag-grab nyo na po yung dream car nyo po. So, <laughs> ayan, no. So, ito, demo ko lang sa inyo po yung Suzuki, ano natin, Suzuki DZIRE na 2025 year model po. Okay? So ito guys, Suzuki DZIRE natin po, naka multi-reflector pa din yung ilaw po. Ayan po. So ito din, naka-fog lamps na din po. So kagandahan, no, sa napakamura natin na halaga po, grabe. And pansin nyo po, no, yung ano natin, no, yung Suzuki DZIRE natin, pag mapansin nyo po, yung front niya po, sobrang napaka ano na, sobrang napaka-porma na po. Ang ganda-ganda na po. Parang akala mo talaga, sobrang napaka-elegante na po. Harap pa lang yun, ha. So ito din guys, yung next natin po is ito. Yung ano natin, no, yung mags niya po, yung gulong natin po, naka 15 na. So kagandahan dito is mas mataas. So medyo napaka ano yan na po, napakaganda na po. Hindi mo na kailangan po magpalit pa ng mags kasi naka mags wheels na po yung Suzuki DZIRE natin. So next natin, ito din, isa din sa pinaka ano natin, pinaka, isa sa mga proud ko na ikwento sa inyo, na yung Suzuki DZIRE natin po, ang taas po ng ground clearance. So ano ba ang purpose? Bakit kailangan natin i-select pag bumibili tayo ng sasakyan yung ground clearance? Alam naman natin guys na dito sa Pilipinas, lalong-lalo na dito sa Metro Manila, Hindi natin alam kung kailan may ulan, kung may baha, lalo na sa lugar nyo, pag alam mo na bahain, pag bumili ka ng sasakyan, hanapin na natin yung sasakyan na mataas yung ground clearance. Na passable po siya lagi sa lahat po ng type sa ulan, sa baha. Okay? Yun po, isa po yan sa nakakatulong sa atin para po maano natin, ma-check natin kung passable po siya. Okay? And kagandahan po, kung ano po yung body color natin po, dito po sa side mirror po, ganun din po yung color po dito sa Suzuki DZIRE natin po. Okay? And then, isa pa po, mayroon pa siya dito, side turning light natin dito. So, mas mabilis po siya makikita po or maano po na kaano natin kung saan tayo papunta po. Okay? Mas mabilis po siya makita po ng harap natin po na mga motorista din po. So, tignan natin yung loob. Kung ano bang mayroon po sa loob po ng Suzuki DZIRE, bakit kailangan nyo po ito piliin or kailangan nyo po ito bilhin para po sa isa sa mga pagpipilian natin po na option po. So ito guys, no. So ayan, ito po yung loob po ng Suzuki DZIRE natin po. So Suzuki DZIRE natin as of now po, meron tayong tatlong variant. Pero ang pinakaano natin ngayon po, available po, is yung dalawang variant, Suzuki DZIRE GL Manual, yun po yung pinakamura. And ito po, Suzuki DZIRE natin na EGS po, na talagang high-end sa lahat po. And ito guys, the automatic version ng Suzuki natin na DZIRE. So ito kagandahan nito ng Suzuki DZIRE natin. Una-una sabi ko nga, mas mabilis po siya makita sa harap. Okay? Then meron na din po siya dito, dito po. Yan, may lagayan and may doon sa dual airbags dito sa driver side and dito po sa may driver niya po sa harap po. So okay, meron din po tayo touchscreen monitor and navigator para po mas mabilis natin po makaselect kung saan tayo pupunta and para din po para mas may mga bata tayong kasama, mas nakaka-enjoy po sila. So check din natin yung likod kung ano po bang mayroon po sa likod po ng Suzuki DZIRE natin. So ito guys. So ayan. So, di ba? So, sabi ko nga, sobrang napakaluwag po ng Suzuki DZIRE natin po ngayon. So, lahat, so sabi ko nga, sa lahat ng gusto po bumili po at kumuha po ng Suzuki DZIRE po, huwag kayo mahiya po na tawagan ako or i-update po ako dahil sabi ko nga, ako na po bahala magbigay po sa inyo ng sobrang napakalaki ng cash discount po. So sabi ko, Suzuki DZIRE natin po is 1.2 yung makina po, 4 cylinder and 16 valve, talagang sobrang napakatipid po sa gasolina po. Okay? So i-check nyo pa, talagang wow. And as of now, meron tayong mga low down payment and talagang sobrang napakalaki ng cash discount. Talagang sabi ko nga, lalong-lalo na po pag manager yung kausap nyo po, talagang hinding-hindi ko po talaga kayo ipapahiya po sa discounted na hihingiin nyo po. Talagang sulit na sulit talaga po yung discount na pwede ko po mai-offer at maibibigay po sa inyo po.
Puntahan nyo lang po ako, i-update nyo lang po ako yung number ko po na sa monitor nyo po. Okay? Nandito po yung number ko po sa monitor nyo po. Pwede nyo po ako makontak or matawagan po. 0915-907-9878 po. Nasa monitor ko lang po. Nasa monitor ko lang po yung number ko po, 0915-907-9878 po. Ayan, no? So sa lahat na gusto bumili po, tawagan nyo ako. Ako na po magbigay sa inyo ng pinaka the best po talaga na cash discount po. Okay? Pwede nyo din po ako, guys, ma-follow sa lahat ng mga social media ko po. Meron po ako kung anong pangalan ko po sa Facebook ko po, dito sa YouTube ko po, Rammel Gonceles, guys. Lahat ng mga social media ko po, ganun din po. Meron po tayong personal Facebook, Rammel Gonzales, Facebook pages, Rammel Gonzales, Instagram, Rammel Gonzales po, and TikTok account po, Rammel Gonzales din po. Pwede kayo makapag-message lahat dyan or mag-comment dyan sa lahat ng mga video uploaded ko po dahil 24/7 po tayo updated and responsive po sa lahat ng mga enquiries nyo po. Okay? O, ulitin ko po. Ito ang Suzuki DZIRE natin na 2025 year model po na sobrang napakalaki po ng cash discount na pwede natin na i-offer sa inyo po. Okay? Huwag mahiya, huwag din po magsawa na i-like, i-share, and i-subscribe na din po yung YouTube channel ko para palagi kayo updated po sa lahat ng mga uploaded ko po na mga videos po. Ulit po, pakilala ko lang ulit pangalan ko, Rammel Gonzales, Sales Manager, Suzuki Auto Caloocan Branch, na nagsasabi na, thank you so much! Bye!